Kayo po ba ay umiibig? Yan. Ang lola, umiibig din. Sabay ganun eh. <laughs> Eh, alam nyo, ang Biblia ay meron po sinasabi tungkol sa pag-ibig. Eto po. Tingnan po natin kung ano ha, kung pasado. Pasado kayo dito sa sinasabing pag-ibig. Na mababasa po natin sa ano sa 1 Corinthians 10, 1 Corinthians 13, 4 hanggang 7. Ayan, tingnan natin kung paano ba yung, paano mo malalamang umiibig ka, sabay ganun. <laughs> Ang pag-ibig daw kasi sa verse 4, ang pag-ibig ay matyaga. Ayan, matyaga ba sa'yo? <laughs> Matyaga ka ba sa kanya? At magandang loob? Ayan. Hindi maiinggit, hindi ka naiinggit sa kanya, no? Tapos, hindi mayabang, hindi rin mapagmataas man, yan. At hindi magaspang ang pag-uugali, no? Hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Kapag ba yung nagalit ka sa mahal mo, <laughs> kahit isang taon pa nagalit, aba hanggang ngayon eh, dinadala mo pa sa dibdib mo. Eh sabi doon, hindi raw mapagtanim ng sama ng loob eh, sa kapwa mo. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Sabi niya, ang pag-ibig ay matiisin. Ako. <laughs> Matiisin ka ba? Mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga hanggang wakas. Nako. Yun nga po, mahirap sa ano, no, sa umiibig. Talagang kailangang nagtitiyaga ka sa kanya, no? Tulad, kunwari, dapat ba nagre-report na siya? Nasaan na ba siya ngayon? <laughs> Ba't hindi man lamang nag-PPM, di man lamang tumatawag, ganyan, no? Aba, anong dapat mong gawin? <laughs> Kung ako, yung isip ko, nakakainis to. I-block ko nga ito. <laughs> Pag binlock mo, wala. Patay. Sabi ng Lord, wag ganyan. Kailangan maging matyaga ka. Unawain mo. Unawain mo na abala yung tao. No? Sabi pa nga niya, kailangan yung ano mo, ay tawag dito, unawain mong Busy siya, unawain mo at respetuhin ang kanyang oras. Ba? May ganun, ano? Eh kasi nga ako, kailangan daw ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa, nagtitiyaga hanggang wakas. O, yan. O, sa mga ano ha, tingnan natin, kaya ba natin yan? <laughs> Kung kaya natin yan, magtiis, magtiyaga, ganyan-ganyan, ano pa, maganda loob. Oh, marami pong ano no, marami tayong mapupulot sa 1 Corinthians 13. So, maganda po ay basahin, memoryahan. Nung araw, memorize ko yung ano nito, eh, buong chapter sa English. Ngayon, di ko na masyadong kabisado. <laughs> Dapat makabisa ko rin to. Ayan. So, yun po. Kung umiibig ka talaga, aba, eh, makikita sa'yo ang ganitong mga, ano to, description, no? Adjectives. <laughs> Kung hindi, baka hindi mo siya love. Yun. Okay? So, yan lang po. 1 Corinthians 13, 4 hanggang 7. Ulitin natin. No? Ang pag-ibig ay matyaga, magandang loob, hindi mainggitin, hindi mayabang, ni mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, <laughs> mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Yan, ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa, at nagtitiyaga hanggang wakas. 1 Corinthians 13, 4 hanggang 7. So ito po si Lola, Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag di ko pa kayo subscriber, mag-subscribe na kayo, mag-like, mag-comment, mag-share, mag-follow. Yan. So, sa ano yan? Sa YouTube, sa YouTube ako si Lola Madam, ha, Villanueva. Sa TikTok ako si Gloria Cagastian Villanueva. So, yun po. Ito po ang inyong Lola. Nagsasabi na sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye.